Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so happy morning everyone, no? Ayan, so ang topic na ating pag-usapan ngayon, kaibigan, ay syempre tungkol pa rin po sa ating sari-sari store business kasi marami nagtatanong kay Ate JB, no, tungkol sa ating tindahan. And marami pong nagtatanong talaga kung magkano yung benta or sales namin, no, dito sa aming tindahan. Well, kaibigan, gusto ko lang po malaman nyo na ibang-iba talaga po yung benta namin or sales namin nung nagsimula kami ng aming negosyo. Malaki na po ang pagkakaiba ngayon. Kaya happy na happy po ako. Noon, ang liit po talaga, <laughs> napakaliit, no? Ayan, pero ngayon, ayan, sa awa ng Diyos, medyo lumaki na po. Kaya nga, kaibigan, lagi kong sinasabi na huwag kayong mawala ng pag-asa, huwag kayong mag-stop, huwag kayong mag-give up. Kung pagsimula nyo ng inyong tindahan ay, ano, medyo maliit talaga yung inyong benta or sales, hindi, ayan kaibigan, no, hindi na talaga natin yan maiiwasan, no, pag nagsimula tayo kasi hindi pa lahat nakakaalam na mayroon tayong negosyo. So, ganun talaga kaibigan, no, mababa yung ating sales. Pero ngayon, malaki na talaga ang pagkakaiba kasi naman, no, 22 years na po ang tindahan ni Ate JB. Thank you so much God and thank you so much sa aking mga suki dito, no, mga kapitbahay ko, na kahit marami akong kakumpetensya kaibigan, dito pa rin sila bumibili sa aming tindahan, no. Hindi naman sa lahat, no? Meron pa rin hindi bumibili. Hindi naman natin mafo-force yung iba kung ayaw talaga nila bumili sa ating tindahan, lalo na kung medyo malayo yung ating tindahan sa bahay nila. Kaya okay lang yun kaibigan. Pero masasabi ko talaga na malaki na talagang pagkakaiba. Malaki na talaga yung improvement ng aming benta or sales. Kaya nga, ibabahagi ko po ito sa inyo para maka-inspire po, para makamotivate rin po. Well, alam ko, yung benta ko hindi siguro katulad ng iba natin sari-sari store owners na napakalaki talaga ng kanilang sales. Ayan, so maliit lang po ang tindahan ni Ate JB at hindi po masyadong marami yung bahay dito sa amin, no? So, yung kapitbahay ko na malapit lang sa tindahan ko, less than 10 houses, less than 10, no? Less than 10 houses. So, kaunti lang talaga. Pero kahit kaunti pa man, masaya pa rin ako kasi lumalaban yung ating <laughs> tindahan at syempre malaki talaga yung improvement ng aming sales. Kaya ipapakita ko na po sa inyo, no? Ipapaalam ko na po sa inyo kung magkano yung benta or sales namin everyday. But before that, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, no, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. And I want to thank po yung isa sa ating mga generous, no, na kaibigan, no? Napakabait po si Ma'am Sweetie Slots and More.
Thank you so much po, Ma'am Sweetie, for <laughs> always being there, for supporting me sa mga gifts po, no, sa na yung ibinibigay sa akin. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Again, thank you so much po, Ma'am Sweetie, Slots and More. Dear friends, please also support our generous friend, Sweetie Slots and More. Napakabait po niya. No, suportahan niyo po siya sa kanyang watch hours. Please, watch her lives, watch her videos, mga kaibigan. Let's help each other po. Let's help one another. Again, thank you so much po ha, Ma'am Sweetie Slots and More, sa iyong kabaitan, ma'am. Thank you so much po. So ngayon, kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung magkano yung benta or sales namin every day, no? Para naman ma-motivate po kayo at ma-inspire kayo na palaguin nyo pa po ang inyong sari-sari store business. Ngayon mga kaibigan, malapit na talagang magsara si Ate GB ng kanyang tindahan, no? Magsasarado na po kami, dear friends, kasi gabi na. Pero bago po kami magsarado, no, ipapakita ko po sa inyo, no, kung magkano yung ating benta today at sa mga nakaraang mga araw. So ang oras po ay alas 8. 8:13 ng gabi. So sarado po yung aming Pesonet Cafe kasi nga umuulan, no? Pag umuulan, kaibigan, walang masyadong naglalaro. Lalo na't gabi, dear friends, papakita ko lang sa inyo sa labas, ha. So kakatapos lang po ng ulan, tingnan nyo naman, o di ba? Meron tayo isang customer, dear friends. So pag maulan, kaibigan, kaunti lang yung ating mga customers, kaya kapag umuulan, maaga po nagsasarado si Ate GB. Pero bago tayo magsarado, kaibigan, ipapakita ko po muna sa inyo yung aming benta. Yan. So, yung benta ko, kaibigan, kaunti na lang kasi binili ko po ng PO cards. May nagbenta kay Ate GB ng mga PO cards, kaibigan. Nagawan ko na po ito ng vlog. Yung PO cards, 400 pesos po yung bili ko bawat isa. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ito po yung PO card, kaibigan. Ayan. Pag mag-grocery kayo, kaibigan, sa big supermarket, ito po ay worth 450 pesos. At binibili ko po ng 400 pesos lang. Kaya may profit ako, may kita po ako, no? May tubo ako na 50 pesos bawat isa. Kaya yung benta ni Ate GB ngayon, konti lang yung perang nakikita nyo kasi binili ko po ng mga PO cards. So yung kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung magkano ba nung binta ni Ate GB sa bawat araw, no? Gaano ba kalaki or kaliit? Kasi naman yung ating tindahan, hindi naman masyadong malaki, kaibigan. Nakikita nyo naman siguro. Maliit lang tindahan ni Ate GB, dear friends. O tingnan nyo, no? Maliit lang po kasi nga hinati ko po. Noon malaki ito. Hinati ko po yung aking tindahan. Ginawa ko po ng Pesonet Cafe. Ipapakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo ulit.
O, di ba? Ang tindahan ko noon, kaibigan, no? Pati yan, tindahan ko po. Pero naisipan ko kasi dumadami na yung mga sari-sari store sa place namin, hatiin ko na lang. Gawa na lang ako ng another source of income. Ibang pagkakakitaan maliban sa aking sari-sari store, which is Pesonet Cafe. So, dalawa na yung ating source of income dito. Yung ating sari-sari store at ito yung ating Pesonet Cafe. Kaya lumiit ang tindahan ni Ate JB. Yan. So, magkano ba ang bintahan natin, no? Nakasulat kasi, kaibigan, yung binta ko araw-araw. Tingnan nyo, no? Ito sa buwan ng Mayo, tingnan nyo. Ayan, maliit lang yung binta natin, no? Pinakamalaki na, kaibigan, ang 8,000 ang araw. Meron ding 2,400 lang. So, hindi talaga pare-parehas, no? Ayan, so ngayon ay July na po. Ayan. Sa July po, ito yung bintahan ni Ate JB. Pinakamalaki sa July ay 7,300. Pinakamalaki yun, ha? Sa nasulat ni Ate JB sa July. So, ito yung mga, ayan, hindi ko na lang babasa. Nakikita nyo naman siguro, mga kaibigan, no? Ayan, medyo maingay yung ating electric fan, kaya in-off na muna ni Ate JB, ha? So, kaibigan, ito yung aking binta araw-araw. Pinakamalaki, 7,300. Pinakamaliit, 2,850. Yan, bakit maliit, kaibigan? <laughs> Kasi ito po ay para sa ating, ganito lang, ipapakita ko sa mga grocery. Iyan yung binta ko po sa mga grocery items. Ito po. Iba po kasi yung kita ko sa GCash. Ito yung lalagyan ko ng GCash money. Tingnan nyo, no? Kasi may GCash cash in, cash out tayo. And then, tumatanggap rin tayo ng bayad pag may bumibili ng mga ganito, mga grocery, kaibigan, GCash ang bayad nila, tumatanggap tayo. Kaya ibang lalagyan ng GCash money. At wala na itong laman kasi nilagay ko na po sa aking bag. Alam niyo naman siguro, nakita niyo yung previous vlog ni Ate JB, ninakawan kami. Ayan, so ngayon, kasi yung room ni Ate JB, no, yung aking room ay nasa itaas, no, taas ng aming bahay. So wala, hindi ako matutulog dito, walang matutulog dito. Ayan, so para safe, yung mga binta namin araw-araw, dadalhin ko sa itaas sa room namin, lagay ko sa aking bag kasi nga natuto na ako noon, kaibigan, no, na ninakawan kami. Kaya ito, wala nang laman. So, again, kaibigan, ha, bakit hindi masyado malaki ang nakasulat dito sa aking notebook sa binta ko araw-araw? Kasi naman, kaibigan, yung iba po, yung ibang binta, nasa ibang lalagyan. Katulad to, GCash money. Iba yung lalagyan ng GCash ni Ate JB. Ayan, tingnan nyo ha. Iba rin yung ang sa ating 5-6 payment kasi may other business tayo, yung ating 5-6. So, kukunin ko yung pera dito, lagay ko sa aking bag mamaya. And then, iba rin po yung benta natin sa ice or Yelo sa Tagalog. Iba po. Ito sa ice. At may printer rin po tayo. Printing, Xerox copy. Ibang lalagyan. Kinuha na rin namin yung bills <laughs> para safe from magnanakaw. At iba rin yung benta ng rice, yung bigas, halin. Iba rin yung rice, kaibigan. May kanya-kanyang lalagyan po yan. Hello, Princess. Busy siya dahil may customer sa labas. Iba rin yung lalagyan natin ng benta ng wifi. Ayan, may wifi tayo. Di ba? 5 pesos, unlimited 3 hours. Iba rin ang lalagyan ng wifi. Kaya iba-iba yung lalagyan ni Ate GB. Kaya hindi ko talaga masabi yung exact natin na benta araw-araw, mga kaibigan. Kasi dito, sa notebook ni Ate GB, ito ay ano lang, sa mga grocery lang, sa mga sabon. Ganito lang yun. Ayan. So, iba-iba kasing lalagyan, kaibigan. O, tingnan nyo, no? So, ito sa mga grocery natin dito. Ayan, nakalagay. Nakita nyo naman siguro. So, hindi parehas, no? Sometimes, kaibigan, ayan, sometimes at 2,000 lang mahigit. Sometimes malaki naman. O, di ba? Sa May, yung pinakamalaki ko lang, May 19, 8,000. Pinakamalaki na yun. Pinakamaliit, May 3, 2,400. O, tingnan nyo. And, okay. <laughs> Again, July na po ngayon. Tingnan nyo, July 1. July 16 po kahapon. Ayan. Yan ang binta. Ang pinakamalaki lang sa July ay 7,300 sa July 14. Ayan. Ang pinakamaliit, 2,000 ata, 2,850 pinakamaliit. Pero hindi lang yung binta ni Ate GB ha. Katulad ng pinakita ko sa inyo, yung mga lalagyan ko na sa ilalim, 5, 6, GCash, ayan, sa yelo, sa printer, sa bigas. Iba-iba kasing lalagyan, no? Meron pa akong isang lalagyan dito, kaibigan. Ayan, sa mga coins po ito. Yung coins namin dito ilalagay namin para mabilis maibigay pag kailangan ng maraming coins, andito na. So, binta rin namin to araw-araw. Yan, andyan lang yan. <laughs> O, di ba? So, nakita nyo naman, kaibigan, no, kung magkano yung binta ni Ate GB na ipakita ko na po sa inyo. So, hindi masyadong malaki at hindi rin naman maliit. Malaking tulong na rin ito sa amin, dear friends, no? Kasi 20%, mostly 20% yung patong natin, no? Pag nakabinta kami ng 8,000, 20%, di ba, 1,600? Ibig sabihin, may kita ako in one day na 1,600 kasi 20% ng 8,000 is 1,600. O, di ba? Dito pa lang may 1,600 ako. O, di ba? Maganda talagang may tindahan, ha? Yan, yung pinakamaliit natin, o, 2,400. O, di ba? So, magkano ba ang 20% ng 2,400? Siguro mga 480 kung hindi ako nagkakamali. O, di ba? So, okay na yun. Sino magbibigay sa'yo ng 480? Nasa bahay ka lang. Andito nga pala, kaibigan, yung 10%. Kasi, bawat benta ko po araw-araw. Okay? Katulad dito, ha?
8,000 sa May 19, 8,000 yung benta ko. So, ang kita natin, yung profit natin is 20%. So, 20% ng 8,000 is 1,600. So, 1,600, kumukuha po ako ng kalahati. So, ito po ha, yung kalahati, 800. So, ang ginagawa kasi ni Ate JB para talaga lalong lumago yung aking negosyo at makaipon ako, 10% po ng aking benta, no, anong kita ko, 10% ng kita ni Ate JB ay sinisave ko. Ito yung savings, kaibigan. Ayan. So, ayun yung mga savings ni Ate JB, ha. Ayan. Again, I will explain it again to you, mga kaibigan, para hindi kayo mahirapan talaga, no? Talagang malaman mo kung anong ginagawa ni Ate JB, bakit lalong lumago yung aking negosyo. Ganito po yun. Yung benta ko, yung sales ko araw-araw, for example, ito sa May 19 ha, May 19, sa May 19, 8,000 po ang benta ni Ate JB ha, sa grocery, 8,000. So, 20% kasi yung ating, ano kaibigan, mostly patong. So, 20% ng 8,000 is 1,600. Yun yung kita or profit natin. And then, sa 1,600, ito yung 20%. Yung 10% lang po nito, which is 800, kasi 20%. Yung another 20%, kaibigan, ginagamit ko yung panggastos. Ayan. Yung another, yung 10% pala, ginagamit ko panggastos ito. 'Di ba? 1.6. Yung benta natin again 8,000 ha, 8,000 pesos. So ang 10% nito ay 800. So 800, 10% ito ay iniipon ko. And the remaining, yung natirang 800, nakita ko kasi nga 20% ng 8,000 is 1,600 niyo. <laughs> Muntik na akong ma-confuse. So kaibigan, ganito na lang para mas madali. 20% yung ano ni Ate JB, yung kinukuha ko bilang profit or sales. So 8,000, 20% kinukuha ko, so 1,600. Yung 1,600, hinahati ko po yun sa dalawa. Yung isang kalahati ito, 800 sinisave ko. Yung natirang kalahati na 800 ay ginagamit ko panggastos. Yun yung ginagawa ni Ate JB. Kaya ngayon, halos at mag 22 years na po yung ating tinan. Ayan, may isa na naman tayong client, nagbabayad po ng utang. Tingnan niyo, no? Kahit gabi na, hello Jimson, good evening. Kahit gabi na po, mabait po sila, nagbabayad sila ng utang kahit gabi na. O, tingnan niyo.
200 no, Tilma.
Pila imong bayad dong?
Sinto sa lola. Ah, mama dai.
Nga imong kuan?
Lola 250.
450 tanan. Yan, nagbayad po siya ngayon ng 450 pesos. Ayan. Thank you so much, Dong. O, di ba? Maganda rin magpautang tayo, kaibigan. Basta mababait lang pautangin natin. Yung iba kasi ayaw nila magpautang kasi malulugi ang tindahan. Eh, iyan yung living proof, kaibigan. Nagpapautang ako. Tingnan nyo, nagbayad siya. Ayan. Basta pili lang natin ng mabuti, ha? Again, kaibigan, ha? Again, mga kaibigan, ha? Wala pa. Ito yung binta ni Ate GB at dito hindi ko muna siya ano, i-count, kaibigan, kasi hindi pa ako magsasara. Pero kaunti lang yung pera natin kasi nga binili natin ng PO card. Pero okay lang, may tubo naman dito, no? Ayan. So, gagawa muna tayo ng yelo. Tapos ka nang gumawa ng yelo, Frances? Ice? Frances? Oh, tapos na siyang gumawa. Ang ginagawa kasi namin, kaibigan, bago kami mag-close, ayan, lahat ng pera namin, lagay sa bag, dalhin namin sa aming kwarto, ayan, sa aming higaan, top sa bedroom, no, ayan, dadalhin namin. And then, yung sa refrigerator, kailangan puno na ng mga soft drinks, sa ref, puno na yan para bukas malamig na, may mga yelo na rin, at kailangan, ayan, yung i-unplug yung mga electrical. Yan, i-unplug sila, kaibigan, no, para iwas sunog at save tayo sa kuryente. I-unplug talaga. Yan. Ito mamaya, kaibigan, i-unplug natin ito, ha. Bago tayo matulog. Tip, kaibigan, i-unplug lahat ng hindi mo ginagamit ng mga appliances or ano pa para save sa kuryente at safe tayo lahat. And kaibigan, ha, eh, ititigil na muna ni Ate GB yung ating pagbi-video kasi gabi na. Ayan, so ito yung listahan ni Ate GB sa utang. Nagpapautang tayo. Salamat, dong, mabait siya, kaibigan. Parati siya nagbabayad. Yan dapat pag manghiram ka, mangutang ka, magbayad ka. So mabait sila, magandang client po sila. Ayan, magsasarado na si Ate GB. Oh, may, ito nga pala yung BP ni Ate GB kasi nga may ano po tayo, may hypertension. So mga kaibigan, dito na muna. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, ha? Kahit gaano man kalaki or kaliit ang iyong tindahan, mahalin niyo po ang inyong negosyo. Mahalin niyo po ang inyong ginagawa. Kasi blessed na po tayo. Swerte na po tayo na may income tayo. Narito lang tayo sa bahay, ha? Kumikita tayo, narito lang tayo sa bahay. Ito, kahit ganito yung mga paninda natin, maliit lang yung ating, kaunti lang yung ating paninda, kumikita pa rin po tayo. Yun yung mahalaga. Kaya we should be happy po. Yun, mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo kung magkano yung sales namin every day. So iba iba talaga, no? Hindi same yung ating sales. Minsan 2,000 plus lang, minsan 8,000. So depende na yun kung may occasion, malaki talaga yung ating sales. But ito talaga, kaibigan, importante. Pag marami talagang laman yung ating tindahan, <laughs> malaki talaga yung ating sales. Kasi naman pag kaunti lang or hindi kumpleto, may bibilit, paano mo mabigyan, no? Paano ka kikita? Paano ka makakabenta kung wala kang stocks? Kaya dapat, no, as much as possible, Kumpletuhin po natin yung ating tindahan. Pero alam ko naman, I understand, pag ikaw po, pag tayo ay kakasimula pa lang, syempre, kaunti lang laman. Pero eventually, dadami po yan, magiging kumpleto po yan. Ito lang gawin mo, pag may hinahanap si customer tapos hindi ka nagbibinta, huwag mong sabihin na hindi ka nagbibinta. Sabihin mo lang na kakaubos lang, tapos isulat mo yung hinahanap ni customer. Tapos, sa next time na pupunta ka sa pamilihang bayan, sa supermarket, kung ano yung hinahanap na hindi, wala ka, ngayon bibilhin mo na para sa susunod na si customer ay maghanap, meron ka nang maibigay. And sa pamamagitan nito, magiging kumpleto po, no, yung iyong tindahan, kaibigan. Ayan. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo lang tandaan, dear friend, hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And lalo na, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Aasenso po tayong lahat. Claim it. Tiwala lang, kaibigan. Again, thank you so much. God bless.